Morning mga idol, magandang umaga po. At ayan, kagagaling lang natin sa bagyo. At nakita nyo man, buti lumihis. Ayan, ang ganda ng panahon, medyo mahangin. At bumili na nga pala tayo ng sisiw ngayon ng araw kasi nga wala nang masamang panahon. Ito, kumuha ulit tayo ng 25 heads. Ayan, nakakarton pa sila kasi nililipat pa lang natin ang ating mga sisiw. Ayan, bale ito. Ito yung last batch natin. At ito naman yung third batch. Ngayon, lilipat na natin sila dito sa kabila para dito na natin ilagay yung mga bagong sisiw. Ayan o. Bale, meron na tayong 107 heads na manok. Ayan, sa wakas, nakahabol na tayo. Puro na may laman yan. Ayan o. Ito. Ito yung ano. Oh. Yung sumunod dito sa mga pangkatay. Dapat harvest na to kahapon eh. Ito sila oh. Dapat harvest na to kahapon. Kaya lang bumagyo. Kaya na-delay. Pero pwede na to bukas. Bukas na lang katayin kasi marami pa tayong gagawin ngayon. Ayan, mga gaganda na yung katawan nila. Ayan, hindi na lugi. Kahit maghintay tayo isang araw. Ayan, puro na may laman yan. At ito, magaganda rin yung mga katawan nito. Nasa mga 1/4 na sila.
Hello! Mama,
Bali, 23 heads to. Lilipat natin. Ah, diba? Lalaki oh. Ganda. Medyo may maliliit lang pero hindi naman ganun ka ano, kasi hindi naman talaga pare-parehas yung katawan. Pero at least yung karamihan magaganda yung katawan.
Oh, Papa!
Ito, halos magwa one half na to eh. Ganda. Ayan na. Ayan na, medyo malawak na yung pagkano nila. Iikot-ikutan, ayan na. At dito naman natin ilalagay yung ano, itong mga bagong sisiw. At ayan na mga idol, mga sisiw natin. Papasok na natin ito ng buo kasama yung ano, karton. Hindi na natin isa-isahin para hindi na sila masyadong stress. Ayan. Ayan o. Dito sa gilid para may pagtataguan pa sila. Oh, di ba? Nilinis na muna natin yan kahit konti kasi nadidikit naman ito. Tinanggalan natin ng tubig at ng pagkain para kung sakaling may sakit na konti yung mga nauna sa kanila, eh hindi sila mahahawaan. Ayun o, ang liliksi. Gutom na yan mga yan. Papakainin na agad natin at para ano, kasi doon sa pinagbilhan natin siksikan, masyadong maraming in-order yung ano. Ayun o, gutom na gutom na sila, kumakain na ng mga tira-tira oh. Ayan. Alright, ito lang po yung ating update sa ating bagong karga. Pang 100 heads na po tayo, 107 heads lahat, lahat. Ayan po. Salamat po.